Patay sa ambush ang isang bata at tatlong sundalo sa Lanao del Sur matapos mang-ambush sa Mindanao State University ang isang armadong grupo. Naka-full alert ngayon ang Marawi City habang suspendido ang klase sa naturang eskwelahan. May live report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, hindi raw makakaapekto sa usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front yung nangyaring uh, ambush sa loob mismo ng Mindanao State University sa Marawi Wednesday ng gabi. Sa loob mismo ng Mindanao State University sa Marawi City, inambush ng tinatayang labinlimang di pa nakilalang armadong kalalakihan ang tropa ng sixty-fifth Infantry Battalion Miyerkules ng gabi. Tatlong sundalo ang agad na namatay, sampung sundalo ang sugatan. Isang bata rin ang naipit sa putukan at namatay sa isa pang ambush sa may detachment malapit sa eskwelahan. Ayon kay Colonel Daniel Lucero, commander ng one oh third Brigade, may kinalaman daw sa voters registration ang nangyaring ambush. Pinagbandaan daw kasi ang mga estudyante ng ilang taga roon kung hindi sila magre-register sa COMELEC sa ilalim ng fake na mga pangalan. Dahil sa ambush, lockdown ng M S U Marawi. Inilagay na rin sa red alert ang buong Marawi City. Pagkatapos ng insidente, ginalugad ng mga otoridad ang bahay ni Marawi Mayor Fahad Salik. May nakapagsabing doon kasi tumakbo ang getaway car na lula ng mga suspect. Galit na galit si Salik.
Ng Mindanao State University.
Wala siya roon at tanging caretaker lamang niya ang naiwan.
Alam ko ang uh, ang mga problema ng uh, main campus.
Itinanggi rin niyang may kinalaman siya sa ambush. Sabi ni Autonomous Region for Muslim Mindanao o A R M M Governor Mujiv Hataman, sindikato ng mga kriminal na nasa loob mismo ng M S U ang tinitinang nasa likod ng ambush. Paniniguro niya hindi raw ito makakaapekto sa usapang pangkapayapaan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front.
Biglang bumagsak yung ano, yung registrations dyan. So baka yung mga ilang sindikato, meron silang sinusuportahan dyan.
Itinanggi rin niyang may idineklarang martial law sa probinsya.
Yung panawagan natin, lalong-lalo na doon sa mga nag-engage sa social media, Hmm. ang tingin ko wag tayong gumawa ng intriga at lalong-lalo na hindi naman based sa facts.
Jessica, ayon dito kay Governor Hataman ay nangako naman daw itong si Mayor Salik na makikipagtulungan sa mga otoridad para mahuli yung mga nasa likod ng ambush noong Miyerkules, Jessica.
Okay, so Joseph, ano ba ito? Uh, crime incident o election-related incident?
Well, um, kasi maraming complexion, no, yung issue. Number one, may mga sindikado talaga sa loob ng M S U at ito rin yung nasa likod noong uh, supposedly ay yung uh, harassment dun sa mga nagpaparegister before. Kasi ang gusto mangyari ng mga sindikado sa loob ng M S U daw ay makapagpa-register sila bilang mga ghost voters, ay hindi yun pinayagan at humingi nga ng tulong ng militar. That's why we have these kinds of incidents in uh, Marawi, Jessica.
Okay, so mar uh, so as of now, uh, ano kumusta daw ang sitwasyon doon, Joseph?
Okay, um, na-control na naman yung situation. May mga operation lamang, no, to run after doon sa mga, ang tinatawag nila mga lawless elements, no, uh, mga criminal syndicate basically. At uh, may operation doon, tapos hindi pa lang natin, uh, hindi pa lang masabi sa atin kanina ni Governor Hataman kung uh, yung M S U ay magkakaroon ng klase bukas kasi kanina at uh, kagabi ay dineklara nga na walang pasok doon because of the incident, Jessica.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.